Ang monggo, o mung bean, ay isang uri ng legume, na kilala sa kanyang maraming benepisyo sa kalusugan. Ang monggo ay madaling lutuin at mura, kaya naman hindi ito nawawala sa hapagkainan natin mga Pilipino, at dahil isa ito sa mga pangunahing pagkain ng mga Pinoy, kailangan malaman din natin kung ano ang dulot nito sa ating katawan. Narito ang ilang mga benepisyo ng monggo na dapat alam mo kabayan. Una, mayaman sa protina. Ang monggo ay naglalaman ng dalawampu't apat na porsyento protina, na kailangan ng ating katawan, para sa paggawa ng mga kalamnan, hormones, at enzymes. Ang protina ay nakatutulong din sa pagpapalakas ng immune system, at pagpapababa ng blood pressure. Pangalawa, mayaman sa fiber. Ang monggo ay naglalaman ng labing-anim na porsyento ng fiber, na nakakatulong sa pagpapalusog ng digestive system. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol, at blood sugar levels, na mahalaga para sa pag-iwas sa heart disease at diabetes. Pangatlo, mayaman sa folate. Ang monggo ay naglalaman ng walumpu porsyento ng folate, na isang uri ng B-vitamin na kailangan ng ating katawan, para sa paggawa ng red blood cells at D N A. Ang folate ay mahalaga din para sa mga buntis, dahil nakakatulong ito sa pag-iwas sa neural tube defect sa sanggol. Pang-apat, mayaman sa iron. Ang monggo ay naglalaman ng labing-anim na porsyento ng iron, na kailangan ng ating katawan para sa pagdala ng oxygen sa mga cells. Ang iron ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng energy, at pag-iwas sa anemia. Panglima, mayaman sa potassium. Ang monggo ay naglalaman ng labinlimang porsyento ng potassium, na kailangan ng ating katawan, para sa pagpapanatili ng fluid balance, at nerve function. Ang potassium ay nakakatulong din sa pagpapababa ng blood pressure at pag-iwas sa stroke. Pang-anim, mayaman sa vitamin C. Ang monggo ay naglalaman ng labindalawang porsyento ng vitamin C, na isang antioxidant, na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, at pagpapagaling ng mga sugat. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng healthy skin at collagen production. Pangpito, mayaman sa magnesium. Ang monggo ay naglalaman ng siyam na porsyento ng magnesium, na kailangan ng ating katawan, para sa mahigit tatlong daang biochemical reactions. Ang magnesium ay nakakatulong din sa pagpapaluwag ng mga kalamnan, pagpapababa ng stress, at pag-iwas sa migraine. Pangwalo, mayaman sa zinc. Ang monggo ay naglalaman ng walong porsyento ng zinc, na kailangan ng ating katawan para sa wound healing, immune function, at taste and smell senses. Ang zinc ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng healthy hair, skin, and nails.
Pangsyam, may polyphenols. Ang monggo ay mayroon ding polyphenols, na mga plant compounds na may antioxidant activity, na nakakatulong sa pagprotekta sa mga cells mula sa D N A damage, na maaaring magdulot ng degenerative diseases tulad ng cancer at diabetes. Pangsampu, may medicinal properties. Bukod sa nutritional benefits, ang monggo ay mayroon ding medicinal properties. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang ugat ng monggo ay maaaring gamitin bilang narcotic, para sa sakit ng buto, paralysis, rheumatism, at iba pang sakit ng nervous system. Nakakatulong din ito laban sa anorexia, at itinuturing na diuretic, para sa body cleansing.